Ang gagawin natin, magluto tayo nitong, maggata tayo nitong langka mga idol. Ito, at saka ito, lagyan natin itong labahita mga idol. Ayan, medyo umusok na yung <laughs> kawali natin. Bayaan mo lang mga idol. Paglagay na tayo nitong ano natin. So pagsamahin na natin lahat mga idol. Medyo mainit na yung kawali natin eh. Mga idol. Ayan, sama mo na rin yan mga idol. Para yummy-yummy na yung gata natin mga idol. Ito yung tinawag natin, oh, labahita at saka yung dilis. Ang sarap niyan mga idol. Lami kayo mga idol yung ating langkang ginugulay ngayon. Ayan, tapos gataan natin mga idol. Ayan, oh. Kita mo yung sahog mga idol. Pasarapan muna natin mga idol yung luto natin. So medyo namimiss natin yung ating luto. So ito, kukuha tayo ng paminta mga idol. Lagyan natin ng pamintang powder. Yan, kunti. Dami. Yan. So ito mga idol, medyo naisipan ko na maggulay tayo ng langka. Napakasarap niya mga idol, langka kasi medyo kung nakakain tayo sa ibang kainan na masarap yung langka, ano ba? Yan. So palakasan natin konting apoy mga idol para mabilis-bilis naman maluto yung ano natin, yung lutuin natin. So medyo atrasado na tayo sa oras ng pagluluto natin sa ating ulam mga idol. Yung ating ulamin niya ng tanghalian natin. Ayan, so itong langka, naka-ready na yan mga idol. So medyo ano na tayo. So maglagay na tayo ng ay mga idol, lalagyan na natin to ha. Lutuin muna natin yung ating dilis bago natin ilagay yung ating langka. Ito mga idol, dilis at saka labahita, no? Ilagay natin ito. Iyan, no? Iyan, no? Sarap yung labahita mga idol. Iyan, no? So ano po mga idol, ilalagay na natin yung langka natin para medyo unti-unting maluluto na, no? So bago natin sasabawan natin ng ano yan mga idol, yung ang pinakasabaw niyan, yung ano na mga idol, yung yan na nga, nilagay na natin ang pinakasabaw niyan, gata, no? Yan, haluin na natin mga idol. So ito na nga, nilagay na nga natin yung langka, no? Ayan. So nilaga ko muna yung langka bago natin ginigisa, no? Wow, sarap mga idol. Sarap mga idol, oh, yung langka natin. Sarap, no? Bago natin ilagay yung gata mga idol, halu-haluin muna natin para yummy, no? Wow. Napakasarap yung langka natin niluluto, no?
Sahog natin mga idol, yung labahita at saka dilis lang, no? So pahinaan lang natin konti yung apoy natin. So napakalakas mga idol. Ayun. Iba yung ano natin, sumasayaw yung kawali natin eh. Yan, di ba? So ayan mga idol, magtimpla muna tayo ng pampasarap natin. Puto natin. Kailangan maglagay tayo yan para masarap. Mga idol, di ba? Yan. So cut muna tayo mga idol. So timplahan muna natin na maayos yan. Yan, ilagyan na natin ng gata yung ating langka, no? Yan. Oh, so titikman natin mga idol, timplahan muna natin ng konti para yummy yummy na yung gata natin. Oh, yung ano natin, langka, di ba? So medyo ano lang yung sabaw idol, dahil yung dilis kasi medyo na-stuck yung dilis eh, hugasan ko lang eh, no? So sayang kasi. Yan. Tikman natin mga idol. Wow, napakasarap nitong gata mga idol. Langkang gata. Di ba mga idol, yummy. Ginataang langka mga idol. Tikman natin mga idol. So taglagay natin ng asin. Medyo matabang nga mga idol. Lagyan natin ng konting pampasarap mga idol. Maganda, masarap kasi yung medyo ano natin, malat-alat konti. Alright, no? Ayan. Wow, sarap. Yummy. Ayan, di ba mga idol? Yatang, sarap-sarap na itong langka natin. Pakuluin muna natin itong saglit yung gata, no? Paluto natin yung gata para masarap. Lalo-lalo na't nagmamantika na yung gata. Napakasarap nito mga idol. Ayan. Yummy. Ginataang langka mga idol. Ang sahog natin, labahita at saka dilis, no? Tikman natin mga idol. Sarap. Teka lang. Time out. So mga idol, ito na, luto na yung ating langka mga idol. So kumukulo yung gata. Napakasarap mga idol. Yummy, yummy. Sarap yung ating langka mga idol. So ngayon mga idol, so luto na nga yung mga idol. Patayin na natin yung apoy niyan. Yan. So ang gagawin natin mga idol, magsandok na tayo ng pagkain natin para kakain na tayo mga idol. So wait lang mga idol, sasandok na tayo ng pagkain. So ito mga idol, ito na yung kanin natin. So magsandok na tayo ng kanin. Kain tayo mga idol, napakasarap ng ating nilutong ginataang langka. So idol, yung kasunod natin na ano, sasandukin natin. Ito, magsandok tayo mga idol. Ang sarap ng langka mga idol. Ito yung namimiss ko kasi ito mga idol. Ayan, ito natin lagay. Yummy.
Diba? Sarap ng langka mga idol. Ayos na yung mga idol. Sun dami, no? Bang hanggang hapunan na yung mga idol yung kakainin natin na gulay. Yan, so kakain na tayo. Mga idol, nga ta. Langka na to. Oh, ready na to kaon. Langka, anong lutong ginataang langka. Ano, kaon na ta mga idol. Tara. Lami ang mga idol. Hindi kayo kinamot pala mga idol. Lami kay mga idol. Miss na ko ng mga langka. May kinakaon bukid. Hinog ba, hinog?
Ano yung sili nito?
Hinog ba? Hindi naman sa tinigan yan, baka kakain na langka. Dami. Sarap.
Pwede ba ito palamig na?
Aba.
Palamig ka? Yung palamig?
May lima ba dyan?
10 lang.
Good. Pero,
Hmm?
Wala ba?
Hmm? Dapat tinawag ni Sir din dyan. Dami kami.
Perting lamiya mga idol. So hangtod diri na itong video. Maraming salamat sa inyo. Ay, busog na ta mga idol. Pero para takpan man itong kamera. No. Kamay na lang akong kanon. So itong video mga idol. Idol, lami kayo langka lagi. Dira lang itong video.